Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa may N A I C View. Kasi marami nagre-request sa atin at uh, napaka-busy ngayon dito sa N A I C View dahil tuloy-tuloy yung mga paggagawa nila dito sa mga pabahay. Okay, yung unang uh, pupunta natin, Block forty-nine, Lot nineteen. So ngayon, nandito na tayo sa Block forty-nine. So ito na yung Block forty-nine. Sama kayo ha. Ikot ulit tayo na naman. Block forty-nine na to. So, Block forty-nine, Block fifty, usually gawa na naman to. Ayan, oh. May mga gawa na, may mga ah, hindi pa. Ay. <laughs> Nahulog. <laughs> Ganda nga po po. So, nasa na tayo? Ah, ay, forty-nine. seventeen. Oh, ito na. Ah... Uh, Shout out sa iyo, Ma'am Jasmine. So, as is pa rin yung bahay. <laughs> Yung possible na maging bahay nyo, ginawa lang yung uh, lot seventeen, pero yung nineteen ay uh, ito pa rin siya. Ilipat natin yung camera natin para makita nyo, ha? So, ito pa rin, no? Uh, yung katabi nyo ginawa na, yung lot seventeen, kasi seventeen yung sa kabila niyan ay eighteen, ito nineteen po ito sa inyo. Ayan, no? Ayun pa rin siya. Although may mga nare-relocate na dito, may mga nalilipat, yung sa inyo hindi pa rin ho nagagawa. Uh, maliban din dun yung sa katapat ninyo, katabi ninyo, eh gawa na. Yung sa inyo na lang ito naiiwan. <laughs> Yung Block fifty, may mga ginawa na rin na sinasabi ninyo. Uh, meron ding mga hindi pag ginagawa. Parang staggered yung pagkakagawa. Okay? So, ayun, yung uh, update natin dito sa Block forty-nine. So, alam mo na naman itong lugar nyo. Ayan, oh, mukhang naiiwan ho, <laughs> naiiwan lang ho yun sa inyo. So, ayan, punta naman tayo sa Block thirty-eight, forty at saka seventy. Dito muna tayo. Gandang hapon po. <laughs> Ah, ah vlog po na, vlog. <laughs> Kailan kayo na nalipat dito? Anang apat na buwan ng Antisado. Sa, saan po kayo galing, Nay? Labak. Ah, Labak. Mm-hmm. Doon sa may beach, no? Ay, sige, Nay. Sige po. Salamat, Nay. Dito sa kabila, oho. <laughs> Meron lang akong sisilipin kasi meron din yung bagong ginagawa. Oho.
Okay, so ayan, ah, pasyalan din natin yung block ah, eighty-one. Yung ah, parang bagong gawa. So ayan, oh, ginagawa na ito. Block eighty-one. Ayan, oh, ang bilis, oh. Parang ilang araw lang <laughs> nag, na ginagawa itong ah, sa inyo. Nakalimutan ko na yung name ho ninyo, ma'am. Pero ito na yung ah, possible na maging bahay ninyo. Napakabilis lang, parang bukas makalawa. Tapos na itong ah, magiging bahay ho ninyo. <laughs> Ayan. Grabe. Ewan ko kung may isang buwan na akong hindi napupunta rito. Pero ngayon, dati kalsada pa lang siya, highway pa lang siya. Ngayon, meron ng pundasyon. Halos patapos na yan, konti na lang, oh. Lalaki talaga ng mga bakal na ginagamit nila. Kaya masasabi ko na hindi tinitipid yung mga materyales nitong ah, mga pabahay ng gobyerno ngayon dito sa Naic, Cavite. Kasi kung nakikita niyo yung bakal, oh, ang kakapal. Ah, hindi ko naman ano yung pagdating sa ano no, ah, industry ang tawag doon sa mga engineer, architect, kung ano yung gamit nila. Pero para sa akin, ang lalaki ho ng mga bakal na yan. <laughs> Ayan yung mga ginagamit nila. At saka in between ng mga ano na to, ay may mga bakal na nakatusok. Kaya masasabi ko na talagang pulido. O nga, ang lalaki nga oh, yung pinakaano niya. Pulido yung pagkakagawa. No? So shout out sa developer, ang galing ho ninyo kasi um, para sa akin nasasabi ko ah, hindi rin ho ninyo tinitipid yung mga materyales. Talagang ginagawa ho ninyo kung ano yung para no, yung mabuti para doon sa mga pabahay. Okay, so ito ma'am, ah, shout out to sa inyo. Hindi ko nakalimutan ko na yung pangalan niyo pero ah, ito na, malapit na hong matapos itong <laughs> possible na maging bahay ho ninyo. So punta naman tayo sa Block thirty-eight sa kabila yun eh. Ito tayo, balik tayo sa kabila. Doon yun sa kabilang side naman kasi dito malalaki katulad nito Block sixty-two. So itong Block sixty-two halos gawa na rin pala oh, yung isang side na to. Oh. Ayan oh. Gawa na at saka parang may mga tao na din, may mga na-relocate na. Kaso nga lang itong daanan oh, ayan oh, halos na nga. Gawa nitong Block sixty-two. Hello po. <laughs> Daan po uli. <laughs> May tubig na kayo, Nay. Ha, ginagawa na, eh, no ho. Oh, magaling, mabuti. Daan, kuya. <laughs> So ayan, nakikita nyo, oh. Ah, ginawa na kaagad yung harapan, may aso. <laughs> Napakaligalig ng aso, Diyos me. O Block fifty, gawa na. Yung Block forty-nine, maliban na lang talaga sa inyo, Ma'am Jasmine. <laughs> Yung uh, sa inyo na lang oh, yung naiiwan. Okay? So itong Block fifty naman, ito na rin lang itong isa na ito yung naiiwan. So ito na yung main road. O, hanap na natin dito yung thirty-eight. Alam ko, hindi dito yung thirty-eight eh. So halos siyang gawa na oh. Uy, may mga kuryente na. Nakiki, nakikikabit na yung ibang mga ano, yun oh. Hindi kaagad, kasi kaagad-agad na bibigyan ng kuryente. So, uh, marami ding mga... Oy, hello! <laughs> Shout out sa inyo. Maraming uh, mga bahay dito na wala pang kuryente. Ayun na nakakalungkot. Buti na lang yung iba, ayun, nagpapakabit sila. Kaya yung mga nare-relocate dito kahit papaano nagkakaroon. Maliban dun sa dulo, sa Block one hundred. Ayun yung problema. So ito, kwento pa ako na kwento. Nandito na pala yung Block thirty-eight eh. So Ma'am Girly Kulit, shout out sa inyo. Nakakailan siguro, kung naka-apat na kayong request na pasyalan itong Block thirty-eight dito sa Naic View, parang ganun, ganun din ho kadami <laughs> na ako nang nagpunta dito sa request ninyo. Di ko lang alam kung bakit hindi po ninyo napapanood, ha? Ito, niulit ko. Request ninyo Block thirty-eight tsaka Block forty, twenty-six and twenty-five. So ito na po yung Block thirty-eight. Naic View po ito, no? Hanap natin ay Lot twenty-six. So ito yung Lot twenty-six. So ayan, gawa na ho ito. Kisame na lang ho yung problema. <laughs> Hindi lang ho natin mapasok kasi nakalock. Ayan, oh. Nakalock, oh. Hindi na ho natin papasukin po yan. Pero ito yung lugar ng Block thirty-eight Lot twenty-six. So tawag ko dito main road eh. Ito yung kalsada na to. Ito yung magiging lugar ninyo. So ayan yung main road din yan. Pagpasok ninyo, ito yung madadaanan ninyo. Uh, sa bandang kaliwa, makikita nyo na yung Block thirty-eight. Pang ilang kayo? one, two, three, four na bahay. Pang-apat na bahay. Okay? So sana Ma'am Girly Kulit, eh, mapanood nyo na. Hindi nga lang ho natin mapasok yung loob ng bahay kasi sarado na, nakalock ho na yung ano. Pero iisa lang yung design yan. Pagka meron tayo nakitang bukas na bahay, papasukin natin para magkaroon kayo ng idea. Iisa lang naman yung design yan eh. So ayun, ah... Uh, punta naman tayo sa Block forty. Ah, Block forty parang nandoon. Sige. Block forty, twenty-five. So, ah, dito na tayo sa kabila para mas malapit. Kasi, thirty-eight na to. Dalawang may lusutan na ata rito. Tingnan natin kung pwede tayong lumusot na rito. Ah, pwede na. <laughs> Hello po. <laughs> Lumusot na tayo dito. Ay. Tabi-tabi. Yung thirty-nine na. Block thirty-nine. Isa na lang. <laughs> Gandang hapon po. Maraming nang nare-relocate dito sa Block thirty-nine, no? Marami, hello, kuya. Kasama ko sa video ko, kuya. <laughs> At uh, tawid tayo, makakadaan din naman dito. So, thirty-nine na. Uh, yun, dito na sa kabila na to. Yung forty. So, lot twenty-five. O yan, Ma'am Jasmine, ayan na, block forty. So, twenty-five, twenty-five, coming up. Buti lang, mababait yung mga aso dito. Di nananahol. O twenty-four. So, ito yung twenty-four. So, sa kabila nito, okay, ito may bukas na bahay. Ito po yung design ng bahay, yung loob. So, naka-tiles na ho siya, ganyan. Ganyan, ganyan ho siya. Pero ito kasi, ah, uh, kwarto ito dito. Yung kabilang side sa right side, pagpasok nyo ng pinto. So, ganyan ito. Ito, wala pa kasing kwarto. Gagawin pa siya. Natahulan na tayo ng aso. <laughs> Pero itong side na to, sa bandang kanan, ito po yung kwarto. Tuloy yung pawis ko. Ah. So, dito sa side na to, ito yung kwarto. So, open lang sa ngayon, no? So, ayan yung itsura. So, may C R, na malaking C R, na pagkaganda-ganda. At syempre, yung uh, lababo. Tapos yung likod nung bahay. Ayan. Ganyan ho yung tsura niya. At ito yung kabuuan. Sana magkaroon na po kayo ng idea. At yan, alam ko dito, yung mga pabahay dito ay uh, may mga kisame yung doon sa twenty-five, uh, sa twenty-six, sa lot thirty-eight, wala pong kisame yung uh, possible na maging bahay po ninyo doon. Okay? So, yung twenty-five, nasa kabila pa pala. Nandoon sa kabila. Kasi, ito twenty-four. Dito na tayo daan. Kami, aso kasi doon. Dito na nga tayo <laughs> daan. May aso eh. Pero gagalit na yung aso sa atin. Diyos eh. Hindi sila friendly. <laughs> At, ah, uh, okay, ito yung highway. So, nasa kabila lang yung, uh, yung twenty-five. So, Ma'am Girly kulit. Talagang <laughs> makulit to talaga. Ah, uh, Ilang beses sabi nyo, nakaapat na na-request kayo. Parang apat na rin hong beses akong pumunta doon sa possible na magiging bahay po ninyo. Hindi ko alam kung bakit hindi ho ninyo <laughs> mapanood yung video na yun. So ngayon, pupuntahan uli natin dahil nakakahiya ho sa inyo. Baka sabihin ho ninyo, hindi ko pinapansin yung request ho ninyo. So ito, uh, yung Block forty, Lot twenty-five. Ang problema ditong Lot twenty-five sa Block forty, hindi pa ho siya gawa. Ilipat natin yung camera natin, ha? Ito na po, Block forty, Lot twenty-five. Hindi pa ho siya ginagawa. Yung katabi ho, may tao na, uh, pinaayos na rin ho yung harapan ho ng bahay ho nila. So ito yung magiging lugar ho nila kung sakasakali. Bali pangatlo, galing dun sa main road, papasok dito. Parang sa likod lang, no? Pangalawang block lang galing dun sa thirty-eight. So ito yung lugar. Ah, lugar. <laughs> Ito yung loob ng bahay. So ayan, no? So pagka ganito, magiging kwarto dito sa, ka, sa kaliwa. Sa kaliwa yung kwarto. Okay, Ma'am Girlie Kulit. So sana nagkaroon kayo ng idea sa possible na matitirhan ninyo, magiging bahay po ninyo. Yung C R nito, sabi ko, ah, malaki yung C R, maganda para sa akin yung C R na yan. Kaso nga lang, eh, hindi pa ginagawa itong uh, possible na maging bahay po ninyo. Yung thirty-eight, Block thirty-eight, gawa na ho. Maliban ho dito sa Block forty, Lot twenty-five, hindi pa ho gawa ho. Okay? So ngayon, punta naman tayo sa Block seventy. Nandito na sa dulo yung Block seventy. So, pang-apat pala kayo, Ma'am Girlie Kulit, sa Block forty. So, ito yung main road. At yun, oh, inaayos na nila yung tubig, oh. Ang galing. Tuloy-tuloy talaga yung uh, pag-aayos ng mga nung uh, dito sa Naic View, no? At uh, dito, papunta na tayo sa Block seventy. Alam ko ito na yung Block seventy. Ah, yun. Nakita, ayun, nakita ko na. Ay, swerte. <laughs> sixty-nine pala ito. Ito yung kanto, ayan, oh. Kanto yan, oh. So, ginagawa na rin lahat ng mga bahay dito. Ito dito, gawa na rin to, fifty-six. Okay. Nagpapawisan na ako, tumutulo yung pawis ko sa braso ko. Ayun, tuloy-tuloy pa rin gawa nila, mga pinagagawa na pala yung harap. So ito na yung Block seventy. Uh, shout out kay Ma'am Angel Ubani o Yobin. <laughs> So pinahanap ninyo Lot fourteen, sana gawa na yung possible na maging bahay ninyo. Block seventy, Lot one. So ito yung Block seventy. So ito yung condition pa. Ginagawa pa nila itong uh, Block thirty-nine at sixty-nine yung katapat nyo. Yung Block seventy, although may ginagawa na, ang problem is sana Mayroon ng fourteen. Ah, thirteen. Mukhang exciting to para tong pipinta ng baraha. <laughs> Gawa na itong lot thirteen, no? Diba? Block seventy, lot thirteen, gawa na. Ang problem is yung lot fourteen, kung gawa na ba? So kung thirteen ito, possible ba? Kasi one nandoon sa harapan eh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. So thirteen, kung block, uh, block seventy pa ito, so ito yung possible na maging bahay ninyo. Ito yung fourteen. Ah, hindi, sa kabila pala. Sa kabila, doon sa kabila. Okay, sa kabila tayo pupunta. So, ito ay uh, fifteen. Pero tingnan natin, confirm natin kung ito ay block seventy pa din. Ito may gawa na kasi dito, baka may nakalagay. Okay, ayun, block seventy nga ito dito. Gandang hapon, kuya. Ayan, block seventy. So, hindi pa ginagawa <laughs> yung possible na maging bahay po ninyo. Yung thirteen gawa na. So, ito, katulad to, twenty-seven gawa na. O seventy-five, parang mga gawa na din ah. Ayos ah. Ang galing. Doon sa block eighty-one, no? Ang bilis. Ginagawa na din. Wow. O, ito. Ito yung likod kasi yung isang block, kabilaan ho yan. So, yung seventy, yung kabilang side ng bahay, block seventy din yung katulad nito. Kasi kabilaan yan, magkapit bahay, ika nga eh. Okay? So, ito yung magiging lugar nyo kung sakasakali. Ayan. Kung di ako nagkakamali ito. Wala pa hong, hindi pa ho inaayos. Ayan pa, bare type pa lang ho siya. Ayan lugar niya. Corner lot, corner lot ho kayo. Kaso nga lang, wala na kayong ano. Kasi ito, pak, uh, parang, ano to, patwalk. So, ito yung highway. Diba? Ito yung magiging lugar ninyo kung sakasakali. At ito yung possible na maging bahay po niyo. Mukhang may na-relocate na doon, no? Wow! Yan, oh. Wala pang ginagawa. Ang laki ng bahay na to. Para sa akin, ah. O gusto ko rin yung tiles ng ano ng C R kasi naka-elevate siya. So ito yung likod. So doon tayo galing sa kabila. Yan yung kapitbahay mo, sinasabay ko kasi kabilaan yan. Uh, parehas uh, block seventy. Okay?
So, ayun. Ah, napasyalan na natin yung ah, Block forty-nine, Lot nineteen, Ma'am Jasmine. So, as is pa rin yung possible na maging bahay ho ninyo. Mukhang yun na lang ho yung naiiwan. <laughs> Yung Block fifty, may isa na rin lang yung hindi pa nagawa. Parang parehas po kayo. Nakalimutan ko lang kung anong lot yun. So, Block thirty-eight, Block forty, Ma'am Girly Kulit. Mukhang nakulitan ho kayo sa akin. <laughs> Na pasabi nyo nga, apat na bis na kayo nag-ano. So, gusto nyo makita yung possible na maging bahay po ninyo. Alam mo ninyo, ah, parang lagi kong pinupuntahan yun. Dito sa Naic View, ha? Yung block and lot na yon, yung possible na maging bahay ninyo. Hindi ko lang alam kung dito sa Naic View, kung sa Parkstone, sa Sabana, sa Balay, sa Saint Mary Magdalene. Di ko po alam. Pero alam ko, naalala ko, dito yun sa Naic View. Ah, sabi nyo nga, yung last comment nyo, parang ilang beses na kayo nagko, nagre-request, nagko-comment na baka pwedeng pasyalan natin. Eh, <laughs> hindi ba? Pero, hindi ko alam, baka hindi ho nyo yung pinamanunood yung video ng isang buo. <laughs> Hindi nyo tinatapos kaya hindi ho ninyo na ba, na napapanood. Okay, so yung Block thirty-eight, nakita natin, ayos na yung bahay. Maliban na lang eh, kisame, wala pang kisame. Hindi lang ho natin napasok kasi lock, nakalock na. Yung Block forty, Alat twenty-five, Ma'am Girly Kulit. So, ganito pa yung itsura nun. Bare type pa lang ho siya. So, hindi pa natin alam kung kailan gagawin na parang katulad na nito. No? So, Block seventy, Lot fourteen, shoutout kay Ma'am Angel Obani. Uh, bare type pa rin no yung possible na maging bahay po ninyo. Okay? So, ayun, yung update natin dito sa Naic View. Maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood, sa mga nagsasubscribe. Siyempre, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. O nga pala, Ma'am Angel Ubani. So, yung kanto na to, yung crossing na yan, pagkanan nyo rito sa dalawa. Ito na to, yung Block seventy. Sumunod dito lang. Kasi sixty-nine na to eh. Ay, yung kanto na yan, ano na yan. Uh, pag pumasok kayo dito sa Naic View, pagdating nyo dyan sa lugar na yan, ayan na yung pinaka-hangganan kasi papunta doon, dead end na. So, <laughs> kailangan nyo kumanan dito at makikita nyo na itong Block seventy. So, ito po yung Block sixty-nine. Okay? So, thank you po sa inyo.